So, ayan mga kawander, ito na, ito ring lutuin natin ngayon. Let dog. <laughs> Ano ba to? Sa amin to, sa amin mga kawander ay tawag nito bago, bagungon. Bagungon. Ayan. So, kinason. Di ba isa lang yon? <laughs> Tapos ngayon, ilagay muna natin tong ano, mga lamas. Isabay na lang kaya natin kasi ayan, makulo na yung, kumukulo na yung tubig. Ayan. So, nakalagay na siya. Ayan natin, halo-haloin natin mga kawander. Ayan. Ko. Tapos, isunod, isunod natin paglagay itong, sa amin mga kawander ay, ano to, bagungon. Kasi nakita ko to kay Ate Mian mga kawander, yung Wonder Family. Sa, ano yon, siguro sa Tagalog nito mga kawander ay let dog. Let dog. <laughs> Ayan. Okay. Hindi natin masabay-sabay kasi, ayan, isa. Malinis tong kamay ko mga kawander ha. Oops. Oops, nako. Yan. So ngayon mga kawander, nalagay na natin dito. Ayan. Masarap to mga kawander kahit sabaw. Pwede na siyang ulamin. At ito naman mga kawander, kanin. Ano yan? Itong panganay ko ang nagsaing to sa kanin mga kawander. Takpan muna natin. So ayan. So ayan mga kawander. Ay, hindi pa siya kumukulo kuya. Hindi pa siya kumukulo. Uh, nagsimula pa lang siya sa pag kumukulo tong sabaw niya. Yan o mga kawander. Yummy! Ayan. Ito yung ulam natin ngayon. So, lagyan na natin ng asin. Tapos bitsin mga kawander. Konting. Ayan. So, ngayon mga kawander, buksan muna natin. Ah, kumukulo na siya talaga. Ayan. Tikman natin yung sabaw niya mga kawander. Ayan, oh, yummy! Ayan.
Mm, masarap siya mga kawander. So, ayan. Ayan mga kawander. Thank you sa iyong panonood dyan mga kawander. <laughs> Ayan. Thank you sa panonood. Bye-bye. God bless you all. Thank you.